Yan na nga po, giliw, kita nyo ba yung texture na iyan? Tapos yung mga himagmag na iyon. Ay, na masarap diyan, mga giliw. At halo ng halo. Oh, tagaktak na maghalo eh. Yan, mga giliw, magluluto tayo ngayon ng adobong paiga. Ay, naku, napakasarap niyan sa kanin, lalo na't naku, talaga naman. Giliw! <laughs> Ya, syempre, pagkagayat, huhugasan natin ang karneng iyan bago magpipitpit tayo ng bawang. Ya, pagdami, pagsarap. Nilagyan natin ng bawang. Saka asin, mga giliw. Tapos, papaliguan na natin ng suka. Yan ang adobong paiga. Kita nyo ba yan, no? Liempo ng baboy. Bubuksan ng apoy. Yan, pag nakulo na, lagyan natin ng paminta at saka some seasoning. And we can make halo-halo na. Yan, after sa mahinang apoy, ganyan, check nyo lang. Pag masabaw pa, takpan lang ulit natin. Yan, mga giliw, pag iga ng gayan, walang tigil na halo na yan hanggang sa mamula at mapritaw. Oh, ha? Then, yan, at pag konti ang taba ng inyong karne, lagyan nyo din ng konting mantika. Kasi yan ipiprituhin ng ating adobong paiga. Yan, dapat ay malakas ang apoy natin at ingay. Halo kay halo, mga giliw. Ay. Maganda dyan ay malaking tipak ng gayat para hindi magiba. Halo lang ng halo, giliw. Ay, kung naamoy niyo, pagkakabango ng bawang na natutusta. Ya, kita nyo kayo. Oh, yung mga flakes niyo, yun ang masarap diyan, mga giliw. Tutustahin pa natin iya. Pinaiga natin yung sa suka. Ngayon ay piprituhin. Yan ang mga giliw, malapit na matusta, oh. Kita nyo ganyan, konti pa. Talaga namang kailangan nyo yung magtiis ng papagay, ah. At halo ng halo. Oh, tagaktak na maghalo eh. Kaya mga giliw, pag gayan ayos na iyan. Oh, di ka, kita nyo ganyan ang texture na yan, oh. Quality. Ngayon, yun, napapunta na doon.
Ay, yan na. Yan na nga po, giliw. Kita nyo ba yung texture na iyan? Tapos yung mga himagmag na iyon. Ay, na masarap diyan, mga giliw. Ay, bago ipapartner nyo din eh. Ay, talaga naman. Ina. Yan, titimusan natin ngayon, oh. Kita nyo kaya, oh. Wiggle, wiggle, malambot. Pwede nyo sawsaw saan ko nyo gustong isawsaw. Napakalambot. Napakasarap.